Hi, good morning, good afternoon, good evening. NOLD Park, Backyard Farming. Ito po nakikita nyo po, marami naman po akong stock ngayon ng pagkain sa aking mga native pig. Kakukuha ko lang po niyan. Yan, madami po yan. At di pa nga naubos yung isa ko dito. Yan. Yan po yung mga reserve na pagkain ng aking mga native. Ayan, naghihiwa na po ako ngayon. At magpapakain na po tayo ng mga native natin, mga baboy. Alas tres na eh. Naghihiwa po ako. Inuuna ko yung medyo madali nang masira. Saka, saka ko papakain sa kanila. Hindi ko nalulutuin kasi wala naman po akong panglahok na binlod eh. Hindi pa ako nakakuha. Wala po akong stock. So ito lang muna po. Lalagyan ko lang ng asin, tubig, at saka darak. Papakain ko na po sa kanila. Minsan hinahaluan ko po yan ng feeds. Yung uh, pag dun sa inahin. Yan. Yan po yung papakain ko ngayon sa kanila ngayon. Yan. At gutom na po sila. Paka-, pakita ko po sa inyo aking mga alaga. Yan. Nag-iiyakan na. Alas tres pa lang. Now is alas tres pa lang. three fifteen pa lang. Yung gutom na. At yung mga native. Aking mga native ay gutom na. Ito na si Negra. Hindi pa rin ito naglalandi eh. Hindi pa siya nalala, naglalandi yung nakunan ko po na native. Yung nakunan na inahin. Ito yung dalawang lalaki. Ito pinipis ko po ito kasi pang lechon yan. Hinaluan ko ng feeds para tumaba siya. Lumaki pa. Pinurga ko na rin yan. Ipavitamins ko mamaya. Yan. Ito hindi pa naglalandi si Negra. Yung aking native na baboy at ang taba na niya na naman. At yung iba kong mga native, ito nasa putikan sila. Ito. Yung isa nito, isa dito buntis na yata eh. Yung isa kong girl. Yung isa buntis na. Asa na yung buntis na? Ito yatang may tali na to. Ano yun? Oh. Inuubo yun ah. Ay, hindi yata buntis. Maulan po kasi kaya nagkalat yung kulungan nila eh. Although meron naman silang silungan doon.
Ito yung kainan nila, hindi kasi sementado kaya medyo maputik. Ayan, gutom na po ito. Nag-aantay na ng pagkain. Gagawan ko po sila ng mga pagkainan, yung semento. Kasi yung kainan nila, yan lang po. Oh. Hindi kasi sa kanila. Kasi linipat ko sila rito eh. Hindi pa naman to na, bali hindi pa to naayos kulungan na to. Bali gagawan ko pa sila ng kulungan, ay ng pagkainan nila, semento. Hindi pa po ako nakakapag-prepare. So, yan muna po. Para dito sa aking mga baboy. Magpapakain na po. Papagpatuloy ko na yung paghiwa ng aking mga upo. At nagwawala na tong mga gutom ng mga baboy ko. Mga biik ko. <clears throat> Ayan sila. Mga, mga gutom na. So, yan muna po ang aking uh, i-share ngayon. Uh, thank you. God bless sa mga nanonood at mga nagsusubscribe. Nasa three hundred sixty-one na po yung subscriber ko. Marami pong salamat sa inyo. And sana po hindi po kayo magsawa sa panonood nitong aking mga vlog, vlog, video, videos. Sana ikapulutan nyo rin po ng aral. So, yan muna po at ipagpapatuloy ko lang po yung paghiwa nitong aking upo, papakain po sa kanila. God bless po sa inyong lahat at mabuhay.